Dating parang sa akin niya lang nakukuha.
Meron siyang lalaking, ibang lalaki ngayon.
Meron na siyang ibang lalaki ngayon na doon niya nakukuha yung ano. Hindi naman ako nagseselos.
Ah.
Nabibigay niya parang 100% kay Kidlat. Kaya yung natitira sa akin parang puro puot na lang.
Yung
Itong mga to palitaw, ang sarap nga nitong pinaglilihian mo, sister. Ano ka ngayon? Ako kasi kay Cong, mas sweet ako nung kay Kidlat. Ngayon medyo galit ako sa kanya.
Ayaw mo siyang makita.
Parang hindi. Mas mabilis na ako mainis sa kanya. Kasi nung kay Kidlat, in love na in love lang.
Ngayon.
Ngayon, ang bilis ko sa kanya mainis.
<laughs>
Alam mo kung bakit? May kidlat na kasi siya na ano na...
Hindi, nagpakulot ka kasi. <laughs>
Hindi, may kidlat na siya na ano eh, na dating parang sa akin niya lang nakukuha.
Meron siyang lalaking, ibang lalaki ngayon.
Meron na siyang ibang lalaki ngayon na doon niya nakukuha yung ano. Hindi naman ako nagseselos.
Ah, akala ko ano ko yun.
Oh, kulob yarn! <laughs>
<laughs>
Hindi mo naman ako nagselos sa anak ko.
Hindi. <laughs>
Sarili mong anak nagselosan mo.
Meron kang mapagtutuunan ng yung ano mo talaga.
Nang ano. Kay Kidlat
Oo.
Na doon ako
never ako nag...
Pagmamahal.
nakikita ko, doon niya nabubuhos lahat nung ano niya, nung love and care niya. So yung parang yung natitira.
Uy, parang hindi kita nabibigyan.
Then, which is hindi naman mali, no?
Nabibigyan naman. Nabibigay niya parang 100% kay Kidlat. Kaya yung natitira sa akin, parang puro puot na lang.
Yung inis, oh grabe naman yung kawawa naman pala yung si Idol.
Joke lang, joke. Joke lang yun, joke lang yun. Joke lang yun, joke lang.
Hmm?